Naranasan niyo na bang may kakaiba kayong naramdaman sa inyong katawan pero binalewala niyo lang? Naisip niyo, ay matanda na nang talaga ako. O pagod lang tumula sa gawing bahay. Madalas kapag tumatanda tayo, sanay na tayong isipin na normal lang ang mga pananakit o pagbabago sa ating katawan. Nagiging bahagi na ng ating araw-araw na pamumuhay ang mga kirot sa kasukasuan, ang paghingal kahit simpleng gawain, o ang paghina ng memorya. Pero mga kasenyor, may mga pagkakataong ang simpleng pagod o tanda pala ay isang babala mula sa ating katawan. Mga babala na hindi natin dapat ipagsawalang bahala. Sa mundo ngayon, punong-puno tayo ng impormasyon pero ang pagkilala sa sariling katawan at pag-unawa sa mga senyales nito ang pinakamahalagang kaalaman na hindi natin matutumbasan. Maraming Pilipino, lalo na ang mga nasa edad na, ang madalas balewalain ang mga ganitong babala dahil sa takot, kakulangan sa kaalaman, o simpleng pag-iisip na parte lang yan ng pagtanda. Ang sakit na sana ay simple lang sa simula ay lumalala dahil hindi agad nabigyan ng pansin. Kaya napakahalaga na malaman natin ang mga ito. Sa video na ito, tatalakay natin ang 5 hindi inaasahang senyales na babala mula sa ating katawan na ayon mismo sa mga doktor ay nangangailangan ng agarang pansin. Ang mga senyales na ito ay maaaring indikasyon na may mas malalim na problema sa ating kalusugan na dapat agad na matugunan. Manatili hanggang sa huli dahil meron akong ibabahagi na tiyak na magugulat kayo. Isang katotohanan na magpapabago sa inyong pananaw sa pagtanda at pag-aalaga sa sarili. Simulan natin sa una at napakahalagang senyales na madalas nating baliwalain o kaya ay pagwalang bahala dahil sa akala natin ay normal lamang sa ating edad. Ito ay ang biglaang, hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang. Hindi ito yung pagbaba ng timbang dahil sinasadya nating mag-diet o mag-ehersisyo. Ito ay yung tipong kahit kumakain ka naman ng normal o kung minsan ay mas marami pa nga, ay patuloy na bumababa ang iyong timbang. Bigla na lang lumuwag ang mga damit mo o napapansin mo na parang nangangayayat ka kahit wala kang ginagawang pagbabago sa iyong pamumuhay. Maraming kasenyor ang natutuwa pa nga kapag bumababa ang kanilang timbang, lalo na kung dati silang may kalakihan. Ay, ang galing, pumapayat ako, ang madalas nilang nasasabi. Pero tandaan, mga minamahal, ang hindi inaasahang pagbaba ng timbang na higit sa 5 hanggang 10% na yung kabuuang timbang sa loob ng 6 hanggang 12 buwan lalo na kung walang ginagawang pagsisikap para pumayat, ay isang malubhang babala. Halimbawa, kung ikaw ay may timbang na 60 kilos at bigla kang bumaba sa 54 kilos o mas mababa pa sa loob ng ilang buwan at hindi mo naman ito sinasadya, kailangan itong bigyan ng pansin. Bakit nga ba ito delikado? Ang biglaang pagbaba ng timbang ay maaring senyales ng iba't ibang kondisyon sa kalusugan. Maaring ito ay problema sa thyroid, kung saan ang iyong metabolismo ay masyadong mabilis. Maaari rin itong indikasyon ng hindi kontroladong diabetes, kung saan ang iyong katawan ay hindi nakakagamit ng maayos ng asukal sa dugo at sa halip ay nagsisimulang gumamit ng fats at muscle para sa enerhiya. Sa mas malubhang kaso, maaring ito ay senyales ng mga seryosong karamdaman tulad ng cancer. Ang ilang uri ng kanser ay nagiging sanhi ng matinding pagbaba ng timbang dahil sa paggamit ng mga tumor sa nutrisyon ng katawan at sa pagbabago sa metabolismo. Kaya ang payo ng mga doktor, huwag balewalain ang ganitong senyales. Kung napansin mo ang pagbabagong ito, mahalagang kumonsulta agad sa iyong doktor. Magsimula sa pagtatala ng iyong kinakain at ng iyong timbang sa loob ng ilang linggo. Subukang obserbahan kung may kasama itong ibang sintomas tulad ng pagkapagod, lagnat, o pagbabago sa iyong gana sa pagkain. Ang maagang pagtukoy sa sanhi ng pagbaba ng timbang ay maaaring makatulong upang maagapan ang anumang problema. Tandaan ang kwento ni Lola Paz sa aming komunidad. Siya ay 72 taong gulang at tuwang-tuwa siya dahil pumapayat siya nang hindi nagda-diet. Akala niya ay dahil lang sa paglilinis niya ng bakuran. Ngunit sa loob ng 3 buwan, halos 10 kilo ang ibinaba niya. Nang magpatingin siya sa doktor, nalaman na mayroon pala siyang sakit sa thyroid na kailangan niyang agarang gamutan. Buti na lang at maagap niyang aksyonan at ngayon ay maayos na ang kanyang kalusugan. Ang susunod na senyales na dapat nating pagtuunan ng pansin ay ang matindi at patuloy na pagkapagod na hindi nawawala kahit na nakakapagpahinga ka na ng sapat. Hindi ito yung pagod na nararamdaman mo pagkatapos ng isang mahabang araw ng trabaho o pagkatapos mong maglinis ng bahay. Ito ay iyong pagkapagod na parang laging ubos ang iyong enerhiya kahit bagong gising ka pa lang o kahit na halos buong araw kang nakahiga. Parang laging may mabigat na nakadagan sa iyong katawan at pakiramdam mo ay hindi mo kayang gawin ang mga simpleng bagay na dati mo namang nagagawa ng madali. Maraming kasenyora nagsasabi na, ay normal lang yan sa edad ko, mas madali na talagang mapagod kapag matanda na. O kaya naman ay sinisisi sa kawalan ng tulog.
Abang totoo na mas madali tayong mapagod habang tumatanda. Ang matinding pagkapagod na hindi na nawawala kahit sapat na ang pahinga ay hindi dapat balewalain. Maaring ito ay senyales ng anemia kung saan kulang ka sa red blood cells na nagdadala ng oxygen sa iyong katawan. Maaari rin itong indikasyon ng problema sa puso kung saan hindi na kayang mag-pump ng maayos ng iyong puso ang dugo sa iyong katawan na nagiging sanhi ng pagkapagod kahit sa kaunting aktibidad. Sa ilang kaso, ang matinding pagkapagod ay senyales din ng kidney disease, chronic infections o maging depression. Ang depression sa mga nakatatanda ay madalas na nagpapakita ng pisikal na sintomas tulad ng pagkapagod at kawalan ng enerhiya. Kung patuloy mong nararamdaman ang pagkapagod na ito, mahalagang magpatingin sa doktor. Hilingin na magpa-blood test upang masuri ang iyong hemoglobin level para sa anemia. Kumonsulta rin sa doktor tungkol sa iyong puso. Huwag mahiyang pag-usapan ang iyong nararamdaman, maging ang iyong mental na kalusugan. Naalala ko si Tatay Benito, 75. Dati ay napakasigla niya, lagi nagtatanim sa bakuran, pero bigla na lang siyang laging pagod. Nagreklamo siya, nahihirapan na siyang bumangon sa umaga at wala na siyang ganang gumawa ng kahit ano. Akala niya ay dahil lang sa edad. Nang magpatingin siya, nalaman na meron pala siyang mild heart failure na nagsisimula pa lang. Dahil sa maagang pagtukoy, nabigyan siya ng tamang gamot at therapy at ngayon ay muli na siyang nakakabalik sa kanyang mga nakasanayang gawain, bagaman sa mas dahan-dahang pace. Ang mga kwentong ito ay nagpapakita lamang kung gaano kahalaga ang pakikinig sa ating katawan. Ngayon na napag-usapan na natin ang biglaang pagbaba ng timbang at matinding pagkapagod, dumako naman tayo sa susunod na babala na kailangan nating bantayan ng husto. Pangatlong senyales na madalas nating ipinapasa Diyos o kaya ay iniisip na bahagi lang ng pagtanda ay ang matindi at patuloy na pananakit. Hindi ito ang karaniwang pananakit na nararamdaman mo pagkatapos ng isang buong araw na paglalakad o pagkatapos mong magbuhat ng mabigat. Ito ay iyong pananakit na hindi nawawala kahit uminom ka na ng pain reliever o kaya ay dumarating ng walang anumang kadahilanan. Halimbawa, matinding pananakit sa dibdib, matinding pananakit ng tiyan, o matinding pananakit ng ulo na hindi mo naranasan dati. Minsan kapag tumatanda tayo, iniisip natin na normal lang ang mga kirot sa kasukasuan o ang paminsan-minsang pananakit ng likod. Pero may mga pananakit na hinding-hindi dapat balewalain. Ang matinding pananakit ng dibdib, lalo na kung may kasamang pananakit sa braso, panga o leeg at paghingal, ay maaring senyales ng atake sa puso. Kailangan itong agad na bigyan ng atensyon, hindi ka sanangga.
Ang biglang at matinding pananakit ng ulo na sinasamahan ng panlalabo ng paningin, panghihina ng isang bahagi ng katawan o pagkalito ay maaaring senyales ng stroke. Ang stroke ay isang emergency at kailangan ng agarang medikal na tulong upang maiwasan ang permanenteng pinsala sa utak. Hindi lang yan, ang patuloy na pananakit ng tiyan na sinasamahan ng pagbabago sa iyong pagdumi, pagduwal o pagsusuka ay maaaring indikasyon ng mga problema sa bituka, pankreas o maging cancer sa digestive system. Minsan, ang pananakit sa tiyan na lumalala ay senyales ng appendicitis o kaya ay gallstones. Ang mga pananakit na ito ay hindi dapat ipagpaliban, lalo na kung ito ay bago, lumalala o may kasamang ibang sintomas. Kung mayroon kang nararamdamang ganitong uri ng pananakit, huwag kang mag-atubiling humingi ng tulong medikal. Sa aming barangay, mayroong kapitbahay na si Aling Perla, 68 taong gulang. Madalas siyang magreklamo ng pananakit ng tiyan.
Inisip niya ay simpleng kabag lang undi kaya ay acid reflux. Umiinom lang siya ng gamot sa tiyan pero hindi nawawala ang sakit. Nang lumala ang sakit at sinamahan na ng pagbabago sa kanyang pagdumi at pagbaba ng timbang, saka lang siya nagpatingin sa doktor. Doon niya nalaman na mayroon pala siyang colon cancer. Buti na lang at maagap pa rin ang pagtukoy. Pero kung mas maaga sana niyang pinansin ang kanyang pananakit, mas madali sana ang naging laban niya. Ipinapaalala ko sa inyo, mga kasenyor, mas mabuti nang maging maingat kaysa magsisi sa huli. Ngayon, dumako naman tayo sa pang-apat na senyales na madalas ay nahihiya tayong pag-usapan o ipagsawalang bahala dahil iniisip natin na normal lang ito sa pagtanda. Ito ay ang mga pagbabago sa iyong pagdumi o pag-ihi. Kausap ko dati ang isang kaibigan, si Lolo Tony, 78 taong gulang. Nakuha niya ang kanta ng mga apo niya na "Nahihiya ang lolo ko. Di nagpatingin sa doktor, kaya lumaki ang sakit ko. Ayan, lumala tuloy." Totoo ito, mga kasenyor. Kung minsan, ang pagiging mahiyain o ang pag-iisip na personal ang mga bagay na ito ay nagiging dahilan ng pagkaantala ng pagtuklas sa isang malubhang sakit. Kaya mahalagang pag-usapan natin ito ng walang bahid ng hiya. Ang mga pagbabago sa pagdumi ay maaring kasama ang patuloy na pagtatae o pagkadumi, constipation, na hindi nawawala o ang pagkakaroon ng dugo sa dumi. Kung napansin mong may dugo sa iyong dumi, maging ito ay sariwang dugo o dark or tarry na kulay, ito ay isang seryosong babala at kailangan mong agad na magpatingin sa doktor. Maaaring ito ay hemorrhoids, ngunit maaari ding senyales ng colon polyps, inflammatory bowel disease o colon cancer.
Ang pagbabago sa iyong nakasanayang pattern ng pagdumi, halimbawa kung dati ay regular ka sa pagdumi ngunit ngayon ay hirap na hirap ka na o lagi natate, ay nangailangan din ng pagsusuri. Hindi lang pagdumi ang dapat bantayan. Mahalaga ring tingnan ang mga pagbabago sa iyong pag-ihi. Kabilang dito ang labis na pag-ihi sa gabi, hirap sa pag-ihi, pananakit habang umiihi o pagkakaroon ng dugo sa ihi. Ang dugo sa ihi kahit kaunti lang ay isang seryosong babala at kailangan agad na suriin ng doktor. Maaaring ito ay simpleng impeksyon sa urinary tract, ngunit maaari ding senyales ng kidney stones o sa mas malubhang kaso, cancer sa pantog o kidney. Sa mga kalalakihan, ang hirap sa pag-ihi at labis na pag-ihi sa gabi ay madalas na senyales ng lumalaking prostate na tinatawag na benign prostatic hyperplasia o BPH.
Bagaman karaniwan sa pagtanda, kailangan pa rin itong suriin para masigurong hindi ito cancer at mabigyan ng lunas upang guminhawa ang pag-ihi. Si Lolo Ruben, 70 taong gulang, ay matagal nang nakakaranas ng hirap sa pag-ihi. Madalas din siyang magising sa gabi para umihi. Ayaw niyang magpatingin dahil akala niya ay dahil lang sa lumaki na ang prostata. Nang magpumilit ang kanyang mga anak na magpatingin siya, nalaman na mayroon na pala siyang advanced prostate cancer na kumalat na sa ibang bahagi ng katawan. Kung sana ay maaga pa lang niya itong pinansin, mas malaki ang kanyang tsansa na gumaling. Mahalaga na maging bukas tayo sa pag-uusap tungkol sa mga ganitong pagbabago sa ating katawan. Huwag mahiyang kumonsulta sa doktor dahil ang maagang pagtukoy ay susi sa mabisang paggamot. Tandaan, ang katawan natin ay nagbibigay ng mga babala at kailangan natin itong pakinggan. Hindi ito mga pag-uusapan lang sa sulok, kundi mga mahahalagang impormasyon para sa ating kalusugan.
Ngayon, na napag-usapan na natin ang biglaang pagbaba ng timbang, matinding pagkapagod, patuloy na pananakit at pagbabago sa pagdumi o pag-ihi. Dumako naman tayo sa huling senyales na dapat nating bigyang pansin. Ito ay ang madalas ding balewalain at iniisip na normal lang sa pagtanda.
Ang panglimang senyales na kailangan nating bantayan ng husto at isa sa mga pinakamahirap tanggapin ay ang biglaang pagbabago sa mental status o cognitive function. Ito ay iyong pakiramdam na parang bigla kang naguguluhan, nalilito,
hirap mag-concentrate o hirap alalahanin ang mga bagay na dati mo namang madaling naalala. Hindi ito iyong simpleng pagkalimot ng pangalan ng isang kakilala paminsan-minsan o ang pagkalimutan kung saan mo nailagay ang susi mo. Ito ay mas seryoso at malalim na pagbabago. Halimbawa, bigla kang nalilito sa iyong paligid, hindi mo na nakikilala ang mga taong malapit sa iyo, o kaya ay nagpapakita ka ng mga hindi karaniwang ugali o mood swings. Maaring nagiging mas irritable ka o mas malungkot o biglang nagiging malilimutin sa mga bagong impormasyon. Madalas ang pamilya ang unang nakakapansin ng ganitong pagbabago dahil ang taong nakakaranas nito ay hindi mismo ang nakakapansin sa kanyang sarili. Maraming pamilya ang nagsasabi na ay, lumilimot na talaga si nanay, matanda na kasi. O kaya ay, ang tatay ko masyado ng praning dahil sa edad. Habang ang paghina ng memorya ay bahagi ng normal na pagtanda, ang biglaan at mabilis na pagbabago sa cognitive function ay hindi normal. Maaring ito ay senyales ng iba't ibang kondisyon, maaring stroke kung saan may bahagi ng utak na nawalan ng supply ng dugo. Maaari rin itong indikasyon ng isang impeksyon tulad ng urinary tract infection, UTI, na sa mga nakatatanda ay madalas na nagpapakita ng sintomas ng pagkalito at disorientation. Ang dehydration o kakulangan sa tubig ay maaari ding magdulot ng pagkalito. Minsan, ang side effects ng mga iniinom na gamot ay sanhi din ng pagbabago sa cognitive function. Sa mas malubhang kaso, ang mabilis na paghina ng cognitive function ay maaring senyales ng Alzheimer's disease o iba pang uri ng demensya, lalo na kung may kasaysayan sa pamilya. Mahalagang kumonsulta agad sa doktor kung napansin mo ang ganitong mga pagbabago sa iyong sarili o sa iyong mahal sa buhay. Maaaring magsimula sa pagrepasa ng lahat ng iniinom na gamot, pagsusuri sa dugo para sa impeksyon o imbalance sa electrolytes. Mahalagang tandaan ang kwento ni Nanay Elena. Siya ay 80 taong gulang at isang masayahing lola. Isang araw, napansin ng kanyang mga anak na tila palaging lutang si Nanay Elena. Paulit-ulit siyang nagtatanong at kung minsan ay hindi na niya maalala kung sino ang kausap niya. Nag-alala ang kanyang mga anak at dinala siya sa doktor. Doon nila nalaman na mayroon pala siyang matinding UTI na umakyat na sa kanyang bloodstream.
Matapos siyang gamutin sa ospital, bumalik sa normal ang kanyang pag-iisip. Ito ay isang paalala na ang mga pisikal na karamdaman ay maaaring magpakita ng sintomas sa ating isip at kailangan itong bigyang pansin.
Kaya, nga minamahal kong kasenyor, naibalita na natin ang limang mahahalagang senyales na dapat nating bantayan. Ang biglaang pagbaba ng timbang na hindi maipaliwanag. Ang matindi at patuloy na pagkapagod na hindi nawawala. Ang matindi at patuloy na pananakit ng katawan. Ang mga pagbabago sa iyong pagdumi o pag-ihi. At ang biglaang pagbabago sa iyong mental status o cognitive function. Ang mga senyales na ito ay hindi ko binanggit para kayo ay takutin, kundi para kayo ay bigyan ng kaalaman at kapangyarihan. Tandaan, ang katawan natin ay isang templo na patuloy na nakikipag-ugnayan sa atin. Ito ay nagbibigay ng mga babala na nagpapahiwatig ng pangangailangan at nagtuturo ng daan tungo sa mas mahabang buhay. Ang pagiging matanda ay isang biyaya, isang yugto ng buhay kung saan mas marami tayong oras para sa ating sarili, sa ating pamilya at sa mga bagay na mahalaga. Yung bani
Kasama sa biyayang ito ang responsibilidad na alagaan ang ating sarili, hindi lang para sa ating kapakanan, kundi para na rin sa mga mahal natin sa buhay na umaasa sa ating presensya. Ang paghanap ng kaalaman at ang pagiging proaktibo sa ating kalusugan ay ang tunay na lihim sa isang mahaba at masiglang buhay. Hindi natin kailangang maging biktima ng hindi inaasahang sakit. Sa halip, maging mga bayani tayo ng ating sariling kalusugan. Sa bawat pagbabago na ating maramdaman, huwag nating balewalain. Makinig tayo sa ating katawan. At higit sa lahat, huwag tayong mag-atubiling humingi ng tulong mula sa mga doktor at propesyonal sa kalusugan. Ang kanilang kaalaman at gabay ang magiging sandata natin sa laban para sa isang mas maayos at mas mahabang buhay. Sila ang ating kakampi sa pag-intindi sa mga senyales na ibinibigay ng ating katawan. Ano ang inyong karanasan sa mga senyales na ito? Mayroon ba kayong obserbahan sa inyong sarili o sa inyong mga mahal sa buhay? Sa tingin ninyo ba ay may iba pang senyales na dapat nating bigyang pansin? Ibahagi ang inyong saloobin at mga kwento sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga karanasan ay maaaring maging inspirasyon at gabay para sa iba pang mga kasenyor na nanonood. Maraming salamat sa inyong pagbabahagi. Kung nahanap niyong makabuluhan ang video na ito at marami kayong natutunan, paki-like po at i-share sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kapatid, at lalo na sa mga kapwa nating senyor na nangangailangan din ng ganitong impormasyon.
Ang pagbahagi ninyo ay makakatulong upang maabot natin ang mas maraming Pilipinong nangangailangan ng kaalaman tungkol sa kanilang kalusugan. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang makabuluhang impormasyon at gabay para sa ating kalusugan at kapakanan. Sa pag-subscribe ninyo, masisiguro ninyo na hindi kayo maiiwan sa mga susunod naming video na punong-puno ng praktikal at makabuluhang payo.
Tandaan, mga kasenyor, ang kaalaman ay kapangyarihan. Ang pagiging maagap sa pagtukoy ng mga babala ng ating katawan ay hindi tanda ng kahinaan, kundi tanda ng pagmamahal sa sarili at sa buhay. Huwag nating hintayin na lumala pa ang sitwasyon bago tayo kumilos. Alagaan natin ang ating sarili, pakinggan ang ating katawan at ipagpatuloy ang pagiging malakas at masigla sa bawat yugto ng ating buhay. Ang bawat araw ay isang regalo at bawat taon na nadaragdag sa ating buhay ay isang pagkakataon upang mamuhay ng buong buo. Puno ng pagmamahal, pagtawa at mga bagong alaala. Patuloy na mamuhay ng buong buo sa inyong pinakamagandang buhay.